What's up guys? Welcome back to my vlog, Byahe ni Raul sa Cebu. Ay guys, dito ako ngayon sa Cebu. Dito sa M G Cuenco Avenue, Barangay Tinago, Cebu City. Nandito ako ngayon guys. Ang petsa ngayon ay July eleven, two thousand twenty-four, kung saan ay may pupuntahan puntahan kami guys doon sa Toledo Gym dahil may Fiesta ng Diyos. Yun guys, pumunta ako dito sa Cebu dahil sa Fiesta ng Diyos. Yun guys, punta na yung nasa likod, yun ang bus na sasakyan namin. Ngayon, ang oras mag alas sais na ng umaga. Kagabi guys, dumating kami dito mga alas dose ng hating gabi. Hindi na ako nag-video dahil siyempre gabi. Kaya kaya guys, umaga. Kaya patuloy pa rin ang vlog ko guys kahit nandito ako sa Cebu. Kaya Byahe ni Raul sa Bohol, extension to Cebu. Yun guys, punta na ako doon sa bus. Hello guys, ito na yung bus na sasakyan namin guys. Kaya yun pa, mayroon pa nakalagay na Bohol, special trip Bohol. So guys, ang pangalan ng bus, Calvo Lines. So guys, oh, taga Dawis. Okay, mag aso. <laughs> Nag-video-video ko. Kaway, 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 kaway. <laughs> Ano to? Vlog to, vlog. Byahe ni Raul sa sa Cebu pala. Akala ko sa Bohol.
Cebu pala ito.
Cebu, Cebu to. Extension to Cebu. <laughs> Sige. Sige. Biyahe ano to, vlog. Kahit saan makapunta, may pagkataon mag-vlog, vlog. <laughs> Ito, taga Talibon. <laughs> Kaway, kaway.
Brother?
Ha?
Ano kay vlog?
Nasis, pagka gusto mo mag-shoutout.
Nindot good.
<laughs> Ayun.
Apil di ka.
Makita to sa ano, sa YouTube saka sa Facebook. Taga taga Bohol, taga Dimya to guys. Ito pa shoutout to si Radmil guys. Ito yung ano rin, isa rin to sa supporter. Ah, sige. Salamat. Hello guys, ito yung cameraman at si Patricio Niola at ang cameraman editor ng Byahe ni Raul. Guys, sakto guys, alas sais ng umaga, alis na kami papunta ng Toledo. Kaya alamin natin kung ilang anong oras ang biyahe dito guys. Cebu City to Toledo City.
Port Cebu, Malacañang. Hello guys, ito yung tulay na papuntang Cordova. Cebu to Cordova guys. Mahaba-haba nga tulay yan guys. You know, ang ganda tingnan. Yan po guys. Punta na tayo ng Toledo City. At ang kasunod nito guys sa Cebu City ay ang Talisay City. At ang kasunod ay ang Minglanilla. Ang kasunod ay Naga City. At ang kasunod yun ang Toledo City. Pupunta kami doon guys dahil mayroong M C G I Fiesta ng Dios. Yun po guys. Guys, dito na tayo sa San Roque, Cebu South Coastal Road, Talisay, Cebu City. Dito na tayo sa Talisay guys. Dito tayo guys sa Barangay Cansojong, Bulldog Street, Talisay City. Guys, dito na tayo sa Minglanilla, Cebu. Galing tayo ng Cebu City guys. Daanan natin ang Talisay City. Ngayon, nandito na tayo sa Minglanilla.
Guys, dito na tayo sa Naga City, Cebu. Professional Academy of Philippines School. So guys, dito pa rin tayo sa Naga City, Cebu. Sunod dito guys ay Toledo na.
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget.
Guys, sana guys. Toledo City. Punta na tayo sa gym guys.
I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me.
Kamay vlog.
You make me feel free.
Guys, ano to? Toledo na to no?
I wanna believe in you, believe in you.
Come to my guys.
Oh, I just gotta know,
The vlog. Welcome to my guys.
will you be here forever?
Ito ang biyahe ni Raul sa Toledo City.
And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not alive.
Ito na yun guys ang Toledo Dome. Dito na tayo guys sa Toledo Dome.
So guys, dumating na tayo guys sa alas siyete trenta.
Okay. Tempura, let me
Yun po guys, umalis kami sa Cebu alas sais, ngayon alas siyete trenta y uno dumating.
Happy Fiesta Zone one! Woo! Yes! Zone four. Zone four.
So,
Nasa sila sa
sa Fiesta ng Diyos dito sa Toledo City. Hello guys, nakarating na kami dito sa Toledo Sports Center. Mula sa Cebu ay alas sais kami umalis guys. Tapos dito nakarating kami alas siyete trenta y uno. Yun po guys, Cebu to Toledo, nandito na kami. Yun po, hanggang dito lang yung video guys. Yun po.